Ayan guys, update sa pinagawa kong kusina dito sa likod. Nadugtungan nila yung poste dito sa kusina. Tapos doon sa isa, may dugtong na din. Tapos nailagay na rin yung bakal sa taas. Bukas lalagyan na nila ni Kuya ng bubong. Nakaabang na yung mga bakal. Tapos yung pader namin dito sa may garahe, itong kabila, wala pang finishing, pero dito sa gilid mayroon na. Ayan o. Ayan, na finishingan na yan dyan. Ayan.
Incubator sana, mga Yung dalawa.
Tapos ginarahe na namin yung e-bike namin dahil ano na yun, pwede nang
Tapos ito, napakadami. one, two, three, four, fourteen, fifteen.
igarahe, tas yung motor namin.
Yan, nakakapano na itlog.
Ayan, hanggang dito lang yung finishing na natapos nila ni Kuya kanina dito.
fifteen, tapos seventeen na, dalawang piso ng pwesto ka dito na ng itlog.
Pero dito sa may malapit sa may gate namin, bukas yan gagawin nila ni Kuya. Di pa nila nagawa, bukas pa nila tatapusin yan.
Incubate. Incubator sana. Ilang mga ilang taon na yung isa?
Tapos ayan yung harap namin ng gate.
Ano,
May flooring na rin.
hindi, akala ko bulok na.
Ayan siya oh. Motor at e-bike, nailagay na, nagarahe na.
Hindi incubator sana. O, lim-liman mo na lang. Babae ka naman ah. Diyan ka na.
Ayan ang update sa pabakod sa garahe at
Paano? Kumain mo. Ano?
kusina namin. Ayan.
Sa si officer.
Ayan siya guys. So, bukas lalagyan na ni Kuya ng bubong yan.